Hi mga mommies, Nurse Ate Ja here at meron man tayong topic ngayon. So since uso po ang ubo at sipon at marami tayong mommy concerns, especially po sa kanilang newborn. Kaya ipapakita ko po ang picture natin. Mommy, kapag may ubo po si baby, always pansinin po ang kanyang breathing. Kapag nakikita nyo dito sa picture nyo may red lines, kapag sobrang lalim po yung kanyang hinga, ibig sabihin signs na po na hindi maganda ang kanyang breathing, especially here po na lumalalim din ito. Kapag may ganito po na signs, kagaya sa picture, ibig sabihin ay distress na po. So that would be a pulmonary distress po. So pwede for bronchitis at severe for pneumonia din. Kapag may ganyan po ang ating baby, dadalhin agad sa emergency room. Okay, wag na po hintayin. At may papakita ko ng video para po pwede nyo po i-compare sa inyong mga anak kung may ganitong symptoms. Thank you for watching! Sana nagustuhan niyo po ang ating video. Paki-like and share sa ating susunod sa ating health tips. Angat ang may alam. Bye!
Shining through the city with a little funky soul. My life.